Ito yung rubber tree, rubber tree. At saka kung paano siya laki. Ito, oh. Ganito yan. Ayan. Ginagamitan siya ng may special silang ginagamit na kutsilyo na pang yas-yas niyan sa balat niya. Tapos paikot, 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 paikot. Parang ginawan siya ng tulay. Paikot. Tapos yung katas niya, ayan, hanggang nandito na sa baba. Yun. Yun yung, uy, amoy tae. Yun yung duga sa Bisaya pa, yung katas ng rubber. Tapos, yun yung patuyuin, ibinta, be. Ay, hindi patuyo, dumikit yung kamay ko. Sorry. Okay. Yan yun siya. Kaya yan yung tinatawag na rubber. Pag natuyo yan, pwede na ibinta. Mahal yan, kilo-kilo. Okay. So, ito na yung bunga natin sa ating mga pinaghirapan. Kudkod kubita sa Hong Kong. Marami pala. Yan. So, ito. Galing din tayo sa palayan. Yan, oh. Yan, may tuyo na, oh. Magporma na siya na parang bulaklak. Okay, amoy tae. Alis na tayo.